Yes, good morning, Sir Dextres. Magandang umaga, Sir Chris. Magandang umaga po sa lahat ng mga nakatune in ngayon at nakikinig sa ating programang Straight to the Point, ISM Radio. Mabuhay po kayo.
<clears throat> Yes po, Mayor. At marami na pong lumabas na mga balita kaugnay nga po dyan sa nangyari dyan sa inyong nasasakupan. Then, ma'am, mula sa inyo, ano po ba yung mga totoong nangyari dyan?
Oh, honestly, no, Sir Dextres, ito po ay isang activity talaga na inilunsad para po i-celebrate ang anniversary ng isang grupo ng mga mangkokotse, may mga kotse. Tinawag po na nila ang grupo nilang Baggao Lancer Elite Club. Sila po ay nagsagawa ng maraming activity. Isa po ay yung exhibition ng kanilang mga cars, parang show ng mga cars sa bandang hapon ng kanilang selebrasyon. So, nung isinagawa po itong exhibition na to, maayos pong nangyari kasi parang konting panahon lang ang ginamit nila, wala pa yata ang 30 minutes eh. So, less than an hour po nagkaroon ng exhibition. Ang nangyari po niyan, pagkatapos po ng exhibition, may dalawang driver po ng kotse na naghamunan para magpatakbo ng kotse. Parang ginawang competition. So, doon po nagsimula, yun po yung umpisa ng trahedya o yung incident na mula po doon sa exit sila nag-umpisa, hindi po alam ng organizer, hindi na po nalaman ng police, hindi po nalaman ng TMG, pati po yung mga tao kasi nagdi-disperse na ang mga tao pauwi na sila kasi alam nila na natapos na po yung pabuya o yung show.
Oo. Then.
So, bagkus ang ginawa ng <laughs> dalawang driver na to, nag-usap pala sila sa siguro nagkainitan, na baka sila po yung nagpartner noong nung merong exhibition, and gusto nilang totohanan siguro yun, kaya naghamunan na po sila. And wala pong alam ang organizer na magkakaroon sila ng ganong activity. Nagulat na po lahat, kaya pati po yung mga nanonood na pauwi na sana, sila din po ay nagulat. Then may mga bumabarurot na pabalik sa entrance. Nagmula sila sa exit, sir eh. Sa exit sila. Doon sa exit area ng show route. Doon sila nag-start.
Oo.
Papunta sila sa entrance, which is talagang sobrang mali.
Oo.
Then, yes po.
Mayor, marami po itong lumalabas na may mga sinasabi na ito daw talaga <laughs> ay drag racing. Then, ano po ba ngayon yung direktiba po ninyo? May mga kakasuhan po ba kayo dito sa insidenteng ito, Mayor?
Definitely po, kapag ang investigation po nalalabas ay may mga taong personality na kailangan pong managot, lalong-lalo't may tatlo pong batang nagasgas ang paa. Siguro po, kung kinakailangan po talagang magbigay ng mag-launch o mag-file ng isang case. In fact, ang PNP po, I'm sure sila na po ang kusa na nag-file po ng kaso sa mga tao talaga, personality na kailangan na ano to, managot doon sa accident na yon. Definitely po, we will support on that. Kasi there is a need na <laughs> talagang bigyan din po ng karapatang aksyon ang nangyari po during that event.
Yes, ma'am. At yun nga, kasama natin si Radyoman Chris. Radyoman Chris, kung mayroon ka mga karagdagang katanungan dito kay Mayor Joan ng Baggao.
Mayor Joan, may nakita akong comment doon sa nag-viral na video nga na anak nyo daw yung isa sa nagkarera?
<laughs> Hindi po marunong, hindi po nakikipagkarera si John Paul Cabildo Dunuan. Nasama lang po siya dito sa event dahil isa po siya sa napili ng Lancer Elite Club na i-promote ang kanyang candidacy dahil tatakbo po siyang Sangguniang Bayan po. Actually, wala po sa mismong event si John Paul. Nasa isang basketball event po siya. Kaya hindi po siya isa sa mga nag-drive sa mga sumali po ng exhibition.
Dalawa lang naman yung nagkarerang sasakyan eh, na nagpasikat eh. Di ba, Mayor?
Opo. Yes po, A certain Asuncion and a certain Lazaro po.
Dalawa lang. Oo, mabuti na lang Walang namatay kasi inararo yung mga batang nagmimeron eh.
Yun po yung dalawang driver. Opo.
Swerte sila.
Opo, sobrang nag-thank you po ako kay Lord kasi kung legitimate po yung video at ganun po talaga yung nangyari kasi meron po kasi mga video tayo ngayon na edited na in-launch doon sa social media. Yun po yung isa din gusto kong isama doon sa investigation kasi masisira po ang ating investigation kapag hindi po legitimate na video ang magiging basis po natin doon sa investigasyon.
In fact, habang ginagawa po namin tong interview, pinapakita namin sa mga Facebook viewers namin yung nagvo-viral nga na video na kung saan yung kaliwang kotse, matapos siguro na masagi nung nasa kanang kotse, nagpagilid, inararo yung mga Nagmimiron doon sa may nakaparadang canter van. Oo.
Opo.
Oo.
Hindi ko pa po actually seen yung actual video na lumabas po or ipinalabas po nila sa social media.
So sinasabi niyo, ma'am, itong dalawang nagkarerahang kotse, labas na ito doon sa sanctioned na event na inorganize na mga may kotse dyan sa Baggao.
Opo, kasi napag-usapan lang po yan, in-stage lang po yan ng dalawang driver na yan. Hindi po nila ipinaalam na magkarera po sila. <laughs> Hindi rin nila sinabihan ang mga TMG dyan na nagbantay, nag-assist, pati ang ating mga pulis na nandiyan na nag-maintain ng order na sila po ay magkarera po.
Napaka-reckless nitong dalawa. At bakit hindi sinaway? May pulis pa na nakitang nag-abang eh doon sa pagkakarera ng dalawa. From the video, wala bang parang nakakita na ikinakasa yung karera ng dalawang kotse?
Instant po yung ano nila, nag-hand sign lang po daw sila eh. Yun ang sabi ng driver na in-interview ko, yung isang driver. Nagka-hand sign.
Oo.
Pagkatapos po ng kanilang exhibition dun sa exit mismo, nag-hand sign sila na ano to, magkarera sila. Parang may mga ginamit silang mga communication through hand sign lang po.
So, Nasaan na sila ngayon?
Agad-agad.
Kasi napaka-reckless naman nila without considering yung safety ng mga nakaabang sa magkabilang panig ng kalsada.
Nandito lang po sila sa ating lugar meantime. Yes, Sir Chris. And I'm sure they will be called for. Matatawag po sila, patatawag po natin sila. Or kapag po umusad na po yung case na final po ng PNP natin, definitely po matatawag po ang kanilang mga persons.
Ano yung reaksyon nyo doon sa pahayag ni Governor Mamba kahapon na sasampahan daw kayo ng kaso, Mayora?
I don't think if there would be a violation that were undertaken by us or by our office, ready naman po tayong sumagot sa mga ibibigay po nila sa atin na mga whatever na actions, legal actions man yan o cases man yan, we will have to face it. Alam ko naman po na on my part, ang sa akin lang po ay sumusuport lang po ako sa lahat ng mga adhikain meron ang aking mga kababayan. Knowing more na itong grupo po ng ating Lancer Elite Club ay mga personalities po ito na prinomesahan ko kasing tutulungan ko dahil sa isang programang ano to, programang in-undertake nila For the past na mainaig, Apo, ti programa iti, ang tawag dito na yung program ni Apo Duterte, no, na ano to, linked with our, ano to, mga Program ni Yes po, yan.
Anti-drug.
And ito pong mga grupong ito, itong mga group na ito ay kailangan po natin silang bigyan ng full support.
Okay.
Yan.
Maliban ba sa video, Mayora, na pinapanood namin ngayon sa FB page na ito ngayon yung nagkakalat eh. Sinabi niyo may mga video na splice. May mga video pa ba din na iba? May ibang anggulo?
Yes po, nalaman ko po kahapon from our PNP na meron silang tinututukang video ipinalabas na edited po.
Edited siya.
So, para sa akin kasi hindi pa po kasi ako nag-browse or nag-check sa mga...
Pero hindi nyo pa napanood yung maski isa sa mga video na kumakalat, edited man or hindi?
Yung pinaka
Yung nagva-viral ngayon, yung pinost ng provincial government of Cagayan.
I'm not sure po kung yun yung napanood ko na isang video last time na yung car ay dumiretso po siya sa near the fence na may mga bata pong parang nagtakbuhan.
Correct. Yun din po yung pinapalabas natin.
Opo, may mga lalaki pong nagtakbuhan.
Correct.
Yun po yung parang nakita ko na video. The rest, hindi pa po. Hindi ko pa po nakikita.
Pero sinasabi nyo may mga edited video na na kumakalat din.
Yes po, yes po. So, yun po yung sinabi ko sa PNP na i-take notice nila ito. Baka naman po ito ay mga video na tututukan nilang i-investigate, pero these are false videos na we should not be, ano to, used as a legitimate information po.
Okay, sige, Mayora, no, yun lang naman po ang pakay namin na tumawag sa inyo regarding dito sa viral na karerahan ng dalawang sasakyan. Sino po ulit yung dalawang driver ng Mitsubishi Lancer to, no? Mitsubishi Lancer.
Opo. Kung di po ako magkamali, it is a certain Asuncion and certain Lazaro po. Yung isang car, hindi po siya Mitsubishi Lancer, it's Corolla.
Corolla, Toyota Corolla.
Yes po.
Yung sumadsad, yun yung Corolla.
No idea, sir.
No idea din. Anyway.
I cannot assure of it. Kasi ang alam ko doon sa isa, Lancer po yung isa po.
Okay. Anyway, yan lang po muna sa akin, Mayora. Thank you so much.
Yes po, yes po. Salamat, sir, Sir Chris.
Salamat.
Salamat, Sir Dexter. Salamat po sa pagtawag po. Thank you very much po.